Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kapamanang karunungan. Sa video pong ito ay may ibabahagi ako sa inyong pamahiin kapag kayo ay pupunta sa burol. Mga dapat ninyong gawin upang sa ganoon ay hindi ninyo madala ang mga negatibong puwersa o hindi makasunod sa inyo ang kaluluwa ng namatay na tao na inyong pinuntahan sa burol. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa channel na ito na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Karamihan sa atin ay hindi na naniniwala sa mga pamahiin. Tulad po ng kayo ay pupunta sa burol, mga dapat ninyong gawin nang sa ganoon ay hindi ninyo madala sa inyong bahay ang mga negatibong puwersa doon sa lamay at hindi po makasunod sa inyo ang kaluluwa ng namatay. O karamihan sa atin ay hindi na po naniniwala sa mga ganitong pamahiin sapagkat ang sabi nila moderno na ang panahon at hindi na daw applicable sa panahon natin ngayon. Subalit, totoo po ang mga pamahiin sa mga nakakaranas na na palaging nagpapakita sa kanila ang mga taong namatay na. Isa po yan sa mga dahilan kung bakit nag-upload ako ng video nang sa ganoon ay hindi po mangyari sa inyo ito, na para bang magpaparamdam ang mga kaluluwa ng namatay na tao sa inyo. Isang pamahiin lang po ang aking ibabahagi. Halimbawa, kung kayo ay pumunta sa mga lamay o burol sa kahit na sinong tao, ito man ay iyong kapamilya, kaibigan, o kakilala lamang. Kapag pumunta po kayo sa kanilang burol o lamay, pag-uwi po ninyo sa inyong bahay upang hindi ninyo madala ang mga negatibong puwersa o hindi makasunod sa inyo ang mga kaluluwa ng namatay na tao. Pagdating po ninyo sa inyong bahay, bago po kayo pumasok ng inyong bahay, mas mabuti po kung mayroon kayong insenso. Magpausok po muna kayo ng insenso. Pausukan po ang inyong katawan. Subalit, kung wala naman po kayong insenso, kumuha lamang po ng kahoy o uling.
Sindihan po at ipunin ang abo nito. Ilagay po ito sa harapan ng inyong pintuan. Tapak-tapakan po ito bago kayo pumasok ng inyong bahay. Isang pamamaraan din po na maaari ninyong gawin. Kung mayroon kayong kalamansi ay kumuha po ng 3 piraso. Maghugas po ng inyong kamay. Hugasan po ito ng kalamansi. Yan lamang po ang aking maituturo sa inyo. Nang sa ganoon ay hindi po ninyo madala ang mga negatibong puwersa galing po sa lamay o burol na inyong pinuntahan. Sana po ay makatulong sa inyo ang karunungan na ito. Hanggang dito na lamang po. God bless sa inyong lahat at ingat po palagi.